So ayan guys, nandito tayo sa Santa Cruz de Magdalena. Barangay uh, two sixty-two, Zone twenty-four. Humupa na. Kanina po nagkaroon po ng ano dito, commotion kasi po sa isasagawa sana nga demolition. Nakasara na yung ano, gate. Ano nangyari, sir? <laughs> Ay. Oh. Hmm.
Ang gigibahin yung court, kaya lang hindi kami papayag na gigibahin lang ganun-ganun lang.
Kuya, hindi ako updated. Kararating ko lang. Ano po nangyari?
Ate, eh, gusto kami gibahin.
Ate Melvie! Oh, hi.
Gusto kami gibahin, walang papel mapakita. Papel di hapon lang.
Oh.
Sa mahal na araw pa pinapakita.
Bakit daw gigibain, kuya?
Bili na daw, pero walang mapakita papel.
Oh, nabili na. Sino nakabili?
May-ari yan, Orchard.
Ah. Oo.
Ay, ito pala yun. Nakisama sa amin. Para mas sila nakisama sa amin mga kabarangay. Pero pinausap ko din doon. Oh, pinausap namin sila, walang mga walang malalaki sa inyo. Kasi ganun-ganun lang ko, kuya. Gigibahin kami. Sa isang iglap lang, gigibahin kami.
Pinuntahan ni V P Sara dyan sa loob.
Wala naman, wala naman renovation.
Yung stage dyan.
Wala naman, wala naman kami relocate. Sa pre. Mga walang puso.
Ay, ito yung pinasukan natin ng gabi?
Diretso kuya, pati Saint Mary's.
So, ayan guys.
Ayun o, si Awi siya nandito kanina.
Oo, oh, naalala ko.
Yan yung darating si V P Sara.
Kuya, saan kami titira? Eto, sa kalsada.
So, yun pala guys, kung naalala nyo po yung gabi na kung saan ay uh, dumating din si Ma'am Imee at saka si V P Sara. Dito po sa loob yun guys. Sa loob yan.
Gising namin, bihis na ako agad eh. Takbo na kami dito.
Si sinong, sinong nagpa, nag ano niya, naglagay ng mga tali?
Sila! Sila, sila lahat.
Sa loob. Oh, ito na, may namimigay na ng pagkain, oh. Free food. Oh, may food na sila.
Nanap ko ni Ado.
Naubos na. So paano yan, sir? Naka-close na lang itong gate? Naka-close lang?
Close na kasi yan, te. Talagang lock na lahat yan. Ay, kaya tol, dito na, tol.
Kayo yung nag, nag, nagsara, sir?
Siyempre, kami, te.
Para hindi sila makapasok?
Oo, siyempre, te. Okay na, Mika. Magandang araw sa inyo. Ito po ko. Bilang namin.
Sino ang kapitan ng Barangay two six two, sir? Sino ang kapitan ng Barangay two six two? Hmm?
Dito
Oo.
Dito tayo tanong.
Ay, kumain na kami, sir. Salamat po.
Para sa inyo yan, te. Para sa amin.
So, ano mangyayari na ngayon, sir? Hindi nyo alam? No comment?
No comment po lang sa babagay na
Jonggi! Parin Jonggi! Parin Jonggi! Parin Jonggi! Jonggi! Pasilip na si Jacob dyan, pare ko nandyan.
So, yan guys, abot-abutan na lang ng ano, yung mga bibili ng tubig nila, pagkain.
Hindi, ang ginawa daw nung ano, nung chair, sinabihan daw ng chairman yung mga nandun sa loob, ligpitin na daw yung mga gamit.
Kasi naka, ano na tong gate nila, close.
Isang oras, isang oras lang ang binigay. Pwede ba daw yun, isang oras lang ang binigay?
Oh, isang oras na magligpit.
Tapos, sinabihan daw sila eh.
Grabe man.
Kasi ano eh, hindi, kasi yun ang inano sa kanila eh. Kahit kahit isang araw man lang daw, kasi ang dami daw nilang gamit.
Ah, nakakaawa man na talaga. Hindi na pwedeng mabuksan to kasi baka pasukin man sila.
Nagre-reklamo na yun.
Oo, hindi talaga na yan mabuksan.
Oh.
Dapat siminto yung pang... <laughs>
Maganda talaga yung ganyan, magkaisa ka agad.
Ayun po, mga kababayan. No? Dito pa.
Palaban mga tao dyan, di basta-basta yan.
Oo.
So ayan nga guys, ah, ayon sa mga nakausap natin dito, ah, kanina po daw ay binibigyan po sila ng isang oras na magligpit ng kanilang mga gamit at ah, lumipat na. Pero hindi sila pumapayag dahil nga ayon sa kanila ay illegal daw yung kanilang ah, ah, pagde-demolish dito, kaya hindi po sila pumapayag. Ah, dahil ah, yan nga mga kababayan ang kwento, ito daw po yung ah, lugar na kung saan po ay ah, si Yorme ay nag-iwan daw dati ng ah, ah, pambayad kumbaga sa lupa na to. Binibili na dati itong parteng ito ng ah, one point two billion. Kung hindi po tayo nagkakamali doon sa presyo guys. Ah, ngunit ah, ang nangyari ay walang nangyari doon. Ang, ang tanong, so kanino nabenta yung lupa na to? Sino yung nakabili ngayon? At ah, ayon sa mga residente ay ah, thirty-eight thousand yung binibigay sa kanila kada bahay. Pero hindi nila tinanggap dahil ah, para sa kanila ay illegal po. So ang gusto nila ay dito sila manirahan, hindi po sila mapapalis. De La Rosa. May pulis dito guys.
G! G! Tama na pa Uwi ka na? Parang nag-usap lang po sila sa isang tabi na kailangan mga ano lang. Kami, nandito po kami sa barangay. Kinakalma namin yung mga residente namin.
Nagkaroon na po ba ng tension kanina? Nagkagulo na ba?
Meron naman po.
May mga nasaktan ba kanina?
Meron naman po kasi mga tao namin, binabawal parang meron po.
Mayor, hello Mayor.
Vice Mayor.
Ay, Vice Mayor Yul Servo.
Ah, si Councilor Magaling.
Asa po si Ma'am Lina? Ah, si Ma'am Lina, saan si Ma'am Lina? Kausapin niyo po yung officers para mabigyan ko ng instruction. Bigyan niyo po ng para mabigyan ko ng instructions kasi meron po tayong hearing bukas ng alas diyes sa Branch thirty-four sa Tawag.
Yan.
Right. Okay. Meron tayong hearing Branch thirty-four bukas ha. Alas diyes. So si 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 Ramon, si Ethan at kayo po. So so yung T R O uh, doon ho, uh, ibang branch na po yon. So uh, si Judge uh, Buko. So after po twenty-four hours, doon ho magdi-decide kung makakakuha tayo T R O. Hopefully, maganda naman na yung laban natin. Sabi, check nyo yung evidence na nasumite kanina. Kaya ho kami umalis kanina para sikasuhin yun.
Sige lang, hindi ko na may papasok yan.
Hopefully, sana bukas sa hearing po natin, ten o'clock A M. Ah, uh, uh, pray lang po tayo ha. Pero kasi ang P N P, ang P N P memo po hanggang effective hanggang bukas. So, keep your guard po ha. So, wag po kayong aalis.
Doon ka sa mga sitner ba? Sitner.
Steady lang po kayo. Firm lang po tayo dito sa ating mga kabahayan. Hanggat hindi po tayo nagkakaroon ng hearing hanggang alas diyes po bukas, doon lamang ho, yan po makapag-decide si Judge. So, doon lang po tayo. At magbibigay din po kami instruction po sa ating mga officers, ha. And then, syempre ito, si Vice po nandyan ho.
Tapos kanina, pagdating namin, pagdating namin kay Judge Buko, binabasa na nila yung ano.
Uh, at nandito na po, uh, meron naman ho, naibigay na rin ho namin kay sa officers po natin yung uh, order ng bagong judge na binigyan na ho ng copy si Ethan at binigyan na po ka, ng copy yung Neighborhood Association natin para sa hearing po bukas. Ha?
Chairman.
Pero inauna muna natin yung para, pero keep your guard lang po ha. Uh, uh, best effort lang po kami.
Ingat kayo dyan. Vice, maraming salamat po. Konsehal.
Ayaw namin ho may masasaktan sa atin. Wala ho dapat masasaktan dahil lahat ho tayo eh karapatan natin talaga tao. Sila, ayaw natin masaktan yung mga kapulisan, lalong-lalo na po kayo. Ayaw natin masasaktan sa bawat.
Salamat po. Vice, salamat po, Vice.
Chairman, alagaan po yung mga constituents natin. Kung ano magawa na gagawin namin. So, hayaan po natin, nasa korte po ang desisyon bukas, okay? Kung sabi po ni Sheriff, sa korte, sige, sa korte po tayo lumaban. Okay?
Wait lang, wait lang. Sir, konting interview lang tayo. Dito na po.
Konsi.
Okay na ba dito?
Ay, ay.
Sabay-sabay na po. Dito na kuya. Sabay na lang po kayo. Sir, konting background lang. Bakit tayo humantong sa mga ganitong demolition, sir?
Wait lang, wait lang.
Ah,
Mga ganitong senaryo.
uh, actually, humantong po tayo dito sa ganitong demolition because of na uh, nakakuha ko kami nung uh, copy na hindi namin nasahan from P N P na magkakaroon ho ng demolition ng May twenty-six ngayon, na wala ho kaming notice na ibinigay sa mga samahang magkakapitbahay. Hindi ho sila nabigyan ng tamang proseso na May twenty-six magkakaroon ng gibaan. So kami nagulat na lamang na meron mga pulis ngayong umaga, pero bulong-bulungan na namin, alam na namin, buti nga may isang pulis last, last week na may nakapagbigay sa amin ng pasikreto na May nineteen, nagpunta si Sheriff po dito, nag-serve lang ng notice na may request for barangay assistance para magsukat-sukat lang. Pero sila, nagulat sila, bakit magsusukat pero kompletong SWAT team at police assistance? Kaya kami ho, nagduda, sabi nila, bakit ba sa SWAT team magsusukat ka lang? Kaya po yung isa, tama naman, eh, taga dito rin sa atin, ito po yung P N P memo po namin. Hindi, hindi po yung May nineteen, hindi lang ho basta sukat yan. Yan ho ay preparation ho para sa demolition ho na mangyayari ho sa Lunes. Ang swerte ho namin, nakakuha ko ho kami nung copy na yon, kaya na paghandaan po ng ating mga kapitbahayan.
Sir,
Sir, nabanggit niyo kanina ang T R O. May ano na po ng korte na resistance sa mga
so anong status ng T R O lang?
Ang status po ng T R O na hiningi po ni Judge, actually, uh, uh, si Sheriff, hiningan muna po namin ng notice. Uh, ano ho yung order ng final and executory ho ba yung order ng demolition niya? Humingi po kami ng copy, wala ho siyang binibigay na kopya. So, ito ho ba ay dumaan sa P C U P, Philippine Commission for Urban Poor? Wala rin ho siyang binigay. Ang nabigay lang ho niya sa amin dahil sa pagpipimilit namin, transmittal letter lamang ho na nag-comply siya. So, doon ho sa P C U P, uh, Urban Poor, kailangan ho nakakomply lahat ho ay lahat ho ay bago mo i-demolish yan, lahat talaga ay compensated. Wala hong binigay si Sheriff.
So bilang mga mambabatas, bilang government official, karapatan ho namin ang kapulisan at ang bawat isa ho sa mga dito ho, sa mga neighborhood association ay kailangan pangalagaan ho at walang masasaktan. Pero kanina ho nangyayari ho, talagang matigas po ang I T A na kahit pa pakikiusap po ni Vice Mayor, pakikiusap po ni Konsehal Awi, lahat ho kami nakikiusap na talagang alam ho namin na magkakaroon ho ng problema, kaya wala ho kami magawa. Sabi ho niya sa amin, mapapa-stop lamang ho namin yan kung makakapagpalabas kayo ng T R O. So kami ho, wala ho kaming time, gumawa ho kami ng paraan, kung ano man ho motion na pinile namin kanina umaga, ipinile ho namin at hopefully.
Sir, sorry sir, clarification lang. Sino po yung nasa behind nitong demolition?
Actually, uh, isang uh, corporation, Etan Development Corporation, private, private company.
Private. Sir, ibig sabihin ba walang basehan yung demolition na isinagawa? Walang writ of execution?
Ah, uh, uh, merong writ of execution, um, may writ of demolition, pero doon sa writ of demolition may mga lapses. Ayun ho ang mga uh, pinaglalaban ho ng mga neighborhood association. May writ of demolition para doon ho sa two hundred seventeen families, pero doon sa thirty families wala hong na-serve. So pero i-execute po nila yung writ of demolition kasama yung thirty families na hindi naman ho kasama doon sa i-demolish dapat. So hinihingi ho namin lahat ng kopya ho kung sino yung i-demolish ngayon, pero ayaw ho ipakita kanina ni Sheriff.
Sir, ano na pong status si- ngayon? Ah, since nag-file na tayo ng T R O, kailan natin na-expect i-release?
Sa ngayon po, wala ho pa kaming na-file dahil nag-lapse ho yung seventy-two hours from executive judge. Pero uh, saka, dahil sa kaswerte ang palad naman ho, uh, naiparaffle naman ho ng executive judge at naraffle ho sa branch thirty-four. Uh, tomorrow po, uh, magkakaroon ho ng hearing pansamantala for our prayer for issuance of injunction and temporary uh, restraining order sa bagong judge. Uh, at ito po ay ten A M bukas sa injunction, uh, ten A M sa branch thirty-four. At doon ho magtatapat ang I T A N at doon ho magtatapat ang Neighborhood Association. At kanina ho, uh, meron na ho order na binigay ho ang bagong judge, si Branch thirty-four, na we have sufficient, uh, sufficient evidence and we have sufficient documents. Kaya in, uh, pinagbigyan niya ho at hinear niya po kagad ang kaso bukas ho ng maga.
Anong ibig sabihin nito, sir? Para lang ma-laymanize natin yung term. Ibig sabihin, ah, hindi matutuloy ang demolition, gaano katagal?
Uh, bukas ho, uh, sa ngayon, uh, dahil bukas i-hear ho uli.
Okay.
So ngayon, uh, dahil nga ho yung final namin kanina, dahil hindi mabilisan, dahil yun ho yung hinihingi kanina ni Sheriff, hindi niya ipapastop ang demolition kung walang T R O. Eh kaya lang ho, dahil nga mabilisan, hindi ho kami nakakuha. So iniraffle ho uli, so nabago, na-raffle. So we are, uh, file, nag-file ako kami kagad ng injunction. Etong injunction po ito ay nag-hearing po bukas ng ten A M and hopefully within twenty-four hours by tomorrow, may Makuha namin yung naku- gusto namin makuha ng T R O para sa mga
So sa ngayon po, wala pang assurance. Ah, hindi pa sila mapapaalis dito.
Yes, kasi po as per P N P memo, twenty-six to twenty-seven po yung sinerve. So sinabi ko lang, just keep, keep their guard, uh, wag silang umalis dahil karapatan po nila yan. Dahil habang hindi pa ho, hi-, meron po sila, nabigyan ho sila ng pagkakataon na i-hear po uli yung kanilang side, eh siguro naman na dapat wag muna ho talagang i-demolish dahil may hearing na naman ho na ibinigay hong pagkakataon sa mga kapitbahayan.
Sir, worst case scenario, ah, meron ba tayong ano, meron bang relocation ang Manila?
Sa ngayon nga po, wala ho nga rin ho kami. Wala ho talaga kaming plano dahil hindi rin ho to, ah, coordinated sa local government unit. Dahil, ah, kami naman ho sa local government unit, ah, nakipag-coordinate naman ho kami na nag-offer din ho kami na we're very much willing to, ah, appropriate funds for this, ah, property. Kaya lang siyempre, dahil nga ho, ah, ito po ay private property, hindi naman din ho, sabi niya, hindi daw niya gustong ibenta. So kami naman ho, nakikipag-negotiate para ho sa aming mga, sa kanilang karapatan. At sa ngayon po, ah, yun nga ho ang aming gusto. Hindi ho kami basta-basta papayag na ang aming mga kapitbahayan ay aalis na lang basta-basta nang wala ho reco-, relocation plan. At marami ho mga senior citizen, marami P W D, lalong-lalo dito ho, mahigit isang libo ho ang mga, mga tao ho rito. Nakita nyo naman ho yung mga nangyari kanina, may mga gas o mga ano. Kaya ayaw ho namin na at least nandito kami, namamagitan ho kaming lahat dito para wala ho masaktan.
Thank you, sir.
Vice, paano yung gagawin natin pagbabantay dito sa mga tao? Baka bumalik ulit yung mga ayaw dito.
Siguro nga nasa ano lang, sama-sama at saka yung bukas talaga ay maganda yung sa alas diyes na hearing ulit para mabigyan ng pagkakataon na alam niyo na, hindi dumaan sa ganitong ah, ganitong uh, uh, init yung yung demolition o yung pagpapaalis sa mga barangay.
Vice, if ever lang hindi kakadito yung T R O natin, if ever lang, ano na po yung option na gagawin ng L G U?
Kung ano ang pwedeng gawin ng L G U na makatulong sa mga kababayan, gagawin naman ng pamahalaan natin pagtulong.
We will also go to, Vice, we will also go to, uh, P C O P, the Presidential Commission for Urban Poor. Kasi po yung P C O P, they have the means para ho at least, uh, kasi wala naman ho silang karapatan to stop this order. Pero sila ho ay may karapatan ho para i-settle, magkaroon ho ng relocation plan para ho sa mga urban poor.
Sir, may nalabag pa kanina, may baka daw may nasaktan, sabi niya kagawad doon sa mga water guns na.
Marami ho nasaktan, marami ho na-violate. So, pero Sa ngayon ho, yun ho, hindi naman muna ho natin ho sana ah, gagawin dahil tayo po ay gusto ho natin na makipag-ayos.
Kakasuhan po ba tayo?
Ayaw rin naman ho natin ah, masyadong <laughs> galitin yung I T A R. Eh, siyempre gusto ho natin ho sa mahinahon ho pakikipag-usap.
Sir, may details tayo about dun sa private corporation. Ano, ano pong klaseng private corporation? Like business or gagawin ba ito sa
Ah, ah, sa ngayon wala ho kaming idea. Pero I think this is a highly commercialized area and more mostly siguro mga buildings, condo ang nasa area po dito sa Masangkay.
Thank you.
Thank you po.
Thank you.
Sir, kunin lang namin yung complete name.
Details po.
Ah, Councilor Uno Lim po.
Councilor Uno.
Ah, numero, ang pangalan ko po numero. Uno is my nickname.
Pero ang gagamitin namin, okay lang na uno.
Uno din na lang po. Uno Lim. Ah, Konsehal. zero nine one seven five eight nine eight zero two four.
Ibig sabihin po, sir, ah, may possibility na bumalik pa sila tomorrow?
Pero taga dito kayo sa loob.
Hindi po. Ano, pero lagi kami dumadaan dito. Una ko po si Yorme.
Walang notice, walang demolition.
Biglang papasok ang isang karahasan o kaya isang masamang tao. Siyempre, pipigilan namin yan sa abot ng aming makakaya. Sa ngayon po, ako ay uh, isa sa mga <clears throat> isa sa mga opisyales nitong aming samahan, samahan at ako po ay auditor.
Pangalan po, Nay?
Ako po ay si Teacher Angelina Mina Consulta. Opo, residente po ako
Ano po tawag dito sa mismong lugar na to?
Ito po ay may haligi. Ang aming lugar ay may haligi, Tondo, Manila. Dalawa. Opo, hanggang dulo po. Opo, opo.
Sir, nahanap mo to?
Alam niyo naman po, kapag ka gusto, may pa, uh, paraan, kung ayaw, maraming dahilan. At dahil mahal nga namin ang may haligi, ang mga nakatira rito ay nagkakaisa. Nakita ninyo kung papaano ipinaglaban ng aming mga kabataan, pero yan ay mga nasa right age na uh, ng mga kalalakihan ang aming lugar. At kahit nakasarado yan, kami ay makakalabas sa sarili naming kaparaanan. Basta mailabas namin ang aming pagtatanggol para sa aming sinilangang Mayhaligue. Kasi kung anuman ang kasiyahan, anuman yung mga ups and down na aming naranasan dito, hindi lang to para sa amin. Gusto naming ipalasap yan doon sa mga susunod na salinlahi. Kaya ipinararating ko lang din sa husgado, kami ay nasa tamang proseso. Ipinaglalaban po namin ang aming karapatan dahil hindi kami basta kabuti na bigla na lamang sumibol dito, katulad na lamang sa kasaysayan ng aming bahay na nineteen thirty-six pa lamang ay nakatitik, nakatirik na rito at may permiso mula doon sa may-ari, at kami ay nagbabayad ng renta at palibasa meron kaming bahay dyan, nagbabayad kami ng amilyar. Isa kami sa aming tahanan, ang amilyar, ang obligasyon namin sa, sa gobyerno ay amin pong ibinibigay. Salamat po. Maraming salamat po sa pagsuporta ninyo at aasahan namin. Pero sana wag nang maganap ang ganitong pangaharas. Pero naway nandito ulit kayo kung sakali mang may pangaharas naman sinasabing demolition. Maraming salamat po.
Ma'am, ma'am, clarification lang. So, hanggang ngayon po, nagbabayad kayo para sa bahay?
Sa ngayon po, paano kami makakapagbayad? Karanasan ko, magbabayad ako ng amilyar. Sinabi sa akin noong twenty twenty-three, sinabi sa akin, ma'am, teka mo, teka po muna.
Mag-live na tayo.
Kunin niyo po muna ang tax declaration o kaya yung permit coming from the from the owner of the, uh, of the land.
Hello? Magpwesto lang kami. Magpwesto lang kami, ha? Mga five, mga three minutes.
Sabi ko, hindi ko naman babayaran ang lote. Nakasanayan na ng nanay ko ever since na kami ay magbabayad ng bahay.
Ha?
Bahay. Kasi meron kang babayarang land. At ang ikalawa, uh, tawag doon, basta bahay lang ang binabayaran namin.
Yeah. Set up muna tayo, mag-live tayo.
Pero hindi ko yun na-enjoy. Okay, maraming salamat po. Muli, ang suporta ninyo ay inaasahan namin. At yung mga nangyari po sa inyo, naway maiparating sa kinauukulan. Maraming salamat po. Maraming salamat.
Hindi.